So, ayan, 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 ayan. Yan, yan. Ayan, traffic enforcer ng Pasay. Ayan, yan, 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 yan. Yung area ko lang lagi ang pinag-iinitan nila. Pero nakita nyo naman, di ba, yung live natin, ang daming kumakain, daming parking na sasakyan. Pero dito yung sa area ko, yung talagang pinag-iinitan nila. Yun lang naman ang question ko, wala namang iba. Ayan, yung mga naka-pink.
Lapitan pa natin.
Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan.
Yung mga,
Wala, nagsitalikod na yung enforcer.
Ayan.
ayun yung mga enforcer
<laughs> Nahiya na.
Ito, tinan mo, ang daming naka-parking.
na nanguhuli. Eh, samantalang may mga nakapark din sa gilid ng mga parisan. Ayun, no?
So, ayan. Kanya-kanya silang talikod. Pwede yan. So, ayan guys. Ayan na, nakikita nyo. Diyan, dito lang sila sa may harapan. Laging ganun. Ayan, ayan, ayan. Sa harapan ng tindahan ko. Kanya-kanya silang talikod. O, pak. Ayan, ni-live ko ha. Hindi to video, naka-live tayo. Yun lang naman pinagtataka ko. Nakita niyo yung parking doon, di ba? Doble-doble. So, tindahan ko lang talaga.
Sa pagtatabi na lang ako baka.